Tayo ng report mula sa lalawigan, isang senior citizen at trese anyos nitong pamangkin patay matapos madaganan po ng punong kahoy sa pananalasa ng buhawi sa may barangay Magang, Daet, dun po yan sa Camarines Norte. Kaugnay niyan, may nakalap pang report, kumuha po tayo ng naging sitwasyon dyan sa pag-uulat ng Bombo Radyo Naga.
Labis ang pagdadalamhati ng pamilyang naiwan ng biktimang nasawi matapos ang pananalasa ng buhawi sa Barangay Magang, Daet, Camarines Norte. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Fire Senior Inspector Jesus O. Palmes the third, Municipal Fire Marshal B F P Daet, Camarines Norte, sinabi nito na dahil sa malakas na pag-ulan at malakas na bugso rin ng hangin dala ng naturang buhawi, naging dahilan ito sa pagkatumba ng malaking puno ng mahogany at madaganan ang nasabing mga biktima. Sa naging investigasyon ng mga otoridad, wala ng buhay ang naturang mga biktima nang madatnan ng tauhan na galing Special Rescue Force at Daet Fire Station. Matapos ma-assist ang pinangyarihan ng insidente at pag-secure na ligtas na sa mga responders ang area, saka na naisagawa ang retrieval operation para sa mga biktima sa pamamagitan ng pagputol sa punong kahoy. Samantala, labis naman ang pinsalang iniwan ng nasabing buhawi. Hindi lamang maraming kahoy na nagtumbahan, pati na rin ang mga lumaylay na mga linya ng kuryente sa lugar. Sa ngayon, paalala na lamang ng opisyal sa mga residente na sa mga di inaasahang sitwasyon, iwasan umano ang paglapit sa mga malalaking kahoy. Mas mainam aniya na manatili na lamang sa loob ng mga bahay upang masigurong ligtas ang mga sarili at mahal sa buhay.
Dahil nga po sa malakas na pag-ulan at uh, malakas na bugso ng hangin is may natumba po na puno ng mahogany at meron nga raw pong dalawang uh, nadaganan. So nag-deploy uh, po tayo agad ng ating mga personnel from Special Rescue Force. Kasama rin po yung uh, personnel natin dito sa Daet Fire Station. Pagdating doon is yun po yung naabutan nila na may dalawa nga pong victim na daganan po ng malaking puno po ng mahogany. Inassess po nila yung victim, unresponsive na po parehas yung dalawa po.
Mula rito sa Bombo Radyo Naga, ito si Bombo Jeffany Marcelo, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!